Magandang umaga sa lahat. Ako si Nurse Alyn Andamo, isang rehistradong nurse. Bali 40 years na po ako na naglilingkod sa ating mga kababayan bilang nurse. Ako po ay naging daycare nurse, naging development worker, naging nurse teacher. Mostly po na aking career ay naglingkod ako sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga taga-baryo. Nakita ko po at naramdaman ang kalagayan ng ating mga kababayan, ang kahirapan dahil sa kagutuman at kasalatan ng serbisyong pangkalusugan. Nakita ko rin po kung gaano kahalaga at gaano kalaki ang impact ng mga batas sa ating mga mamamayan. Kaya ang oportunidad po sana ng paghubog ng batas, lalong-lalo na sa kalusugan ng bayan, ay sisikapin po natin. No? Kami po bilang mga kandidato ng Makabayan sa Senado ay sisikapin namin na ang mga batas ay maglilingkod sa karapatan, sa kapakanan, at sa pangkabuuang kaunlaran ng ating mga kababayan. Ako po bilang nurse at manggagawang pangkalusugan ay sisikapin ko po na ang ating mga batas ay maglilingkod sa interes ng ating mga kababayan sa kalusugan. Ano po, kasi marami po tayong problema sa ating healthcare system na dapat pong tugunan sa pamamagitan po ng mga batas na nandyan na or panukalang batas po para solusyonan po ang problema sa kalusugan. Unang-una po ay yung libreng serbisyong pangkalusugan para po sa lahat ng mamamayan. Pagsiguro po na ang serbisyo ay makarating sa mga kababayan hanggang mga barangay at baryo.
Salamat po, madam. Thank you po.
Salamat po.
Yeah. Q&A from the media. Dwight Rappler.
Morning, ma'am. If you get elected to the Senate, what is your number one legislative agenda? Yung kapag naupo kayo, yun yung una niyong ifa-file na panukalang batas patungkol sa ating mga health workers?
Ang una po ay yung National Public Health Care Bill. Ito po nakasaad ang Dapat ay mayroong sapat na pambansang health budget sa kabuuan po para sa ating mga kababayan na ang halaga ay katumbas ng 5% gross domestic product. Dapat sapat ang budget sa ating mga public healthcare facilities. Kasama na rin po dito, dapat ay may libreng gamot, equipment, supplies sa ating mga kababayan. Kasama rin din po yung pagtaas ng sahod ng mga health workers sa public at sa private po. Halimbawa sa mga nurse, yung minimum entry salary ay dapat 50,000 pesos kada buwan at sa iba pang manggagawang pangkalusugan, dapat ay 33,000 pesos kada buwan minimum na salary. Sa buong bansa po ito.
Okay na. Ian Cruz, GMA.
Ma'am Alyn, nakikita natin laging problema is yung pag-alis ng mga nurses at ng mga health workers natin. Sa pag naging senador kayo, paano natin solusyonan yung pag-alis ng ating mga healthcare workers?
Opo. Marami pong mga nurse at iba pang manggagawang pangkalusugan ay napipilitan pong umalis ng bansa dahil hindi po natutugunan ang pangunahing mga issues, usapin at problema po nila dahil po sa napakababang sahod at saka sobrang overwork po sila, kakulangan ng personnel. So, ito po matagal nang hindi natutugunan. So, kailangan po siguruhin ang batas na magtataas po ng sahod at magsisiguro po na tutugon sa pangangailangan ng mga health workers, magsisiguro po na mararegularize po ang mga contractuals. Yun po ang pangunahing gagawin pong panukalang batas, pagsiguro na nakabubuhay ang sahod ng mga health workers at nurses po. Bukod po doon, pag-regularize ng mga contractual para may security of tenure po sila.
Okay. Sherrie Ann Torres, ABS-CBN.
Hi, Ma'am Arlene. Good morning po. Opo. Ma'am, pwedeng sabihin na kahit aktibo kayo sa kilos sa kalsada, neophyte pa rin sa politics. Una, bakit po Senado ang pinili niyo na napakasikip ng laban? Pangalawa, bakit po kayo kailangang iboto ng mga botanteng Pilipino?
Opo. Tumatakbo po ako sa Senado bilang kasama po ng Makabayan. Ito po ay napakalaking bentahe dahil ang dala-dala po namin ay interes at hinaing po ng taong bayan. At ang magluluklok po sa amin ay taong bayan dahil naniniwala po kami na marami po tayong mga usapin bukod sa kalusugan ay iba pang mga issues, yung tinatawag po nating social determinants of health, na lubos na magiging malusog po ang ating mga kababayan kung matutugunan. Bukod sa health issues po, ay yung pang usapin bakit nagugutom at naghihirap ang ating mga kababayan. Kasama ko po ang ibang sektor sa Makabayan, yung basic sectors po na Pagta-tackle po ng mga issue na to. Kaya ako po ay handang maglingkod sa ibang larangan po. Kung iboboto po ako ng ating mga kababayan, makakasiguro po na matugunan ang usapin at problema po sa kalusugan na matagal na pong walang access ang ating mamamayan. Napakamahal po ng pagpapagamot, pagpapaospital. So ang unang panukalang batas ko po ay pasiguro na may libreng serbisyong pangkalusugan, libreng gamot, at sapat po na health personnel sa ating mga healthcare facilities.
Pero Ma'am Arlene, hindi lang kayo yung may ganyang pangako, ah. Bakit po kayo kailangan paniwalaan ng mamamayan? I mean, hindi po sa pamamaliit, no? Pero marami nangangako ng ganyan, healthcare program, etc., etc. Pero bakit po kailangan kayo yung pansin nila? Bakit dapat kayo?
Ako po ang dapat mapansin dahil ako po ang merong karanasan, masasabi kong ang baon ko sa Senado, yung sinseridad. Dahil matagal na po ako naglilingkod na hindi naman po ako nagkaroon ng interes para mapayaman po ang sarili ko. At malakas po ang aming partido dahil yung Makabayan po ay binubuo ng iba't ibang sektor na hindi lang po gamot ang sagot sa problema natin sa lipunan, kung hindi yung pangkabuuang pag-unlad po ng buhay ng mamamayang Pilipino. Kaya may kasama po ako magta-tackle ng issue ng mga magsasaka, kung bakit sila nagugutom, yung mga manggagawa na mabababa ang sahod, meron din po sa teacher, sa kababaihan, sa tsuper, sa maralitang lungsod, at iba pa pong sektor sa issue po ng human rights, OFWs, at ang ating pong mga kababayan na katutubo. Kaya kung magboboto po ako, hindi lang po sektor pangkalusugan po ang makikinabang, kung hindi po ang buong mamamayang Pilipino. Dahil ang Makabayan po, pag nanalo ay taong bayan po ang mauupo sa Senado. Salamat po.
Thank you, ma'am. Meron pa pong katanungan? Wala na po. Wala na po, Ma'am Jocelyn. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Next po, ang pangatlo, kandidato for Makabayan.